Hi guys! Tip ko lang sa inyo, meron tayong 5 sisiw dito. 15 days na itong mga sisiw na 15 days na sila nung namisa sila. Niwalay ko muna yung nanay nila. Yung nanay nila nasa labas. Bigyan ko lang, tutulong ko lang ng tips kung paano nyo malaman kung lalaki babae yung mga sisiw nyo. Meron tayong 5 sisiw dito. Kuha lang tayo ng isa para papakita ko lang sa inyo. Yan po, kumuha po ako ng isang sisiw. Ayan. Ang hawak ko po na dito na sisiw ay isang lalaki. Ayan o. Yan naman po yung ano niya, yung palong niya. Oh. Sisiw pa lang po siya pero may palong na siya. Ayan o. May palong na agad siya, sisiw pa lang siya. At saka meron na siyang lambi. Nakita niyo ba yung lambi niya? Ayan, yan lang natin sa ano. Ayan, meron na siyang angat na lambi. Ito, yung parang ganito. Ayan, di ba may lambi na? Ang sisiw na to ay isang lalaki. Ayan, 100% na po yan lalaki. Tignan niyo naman po yung dibdib niya. Ayan. Lalaki po, black po. Kaya ito ay isang lalaki. 100% lalaki na to. Kahit 15 days pa lang siya na ano, katagal, 100% isa na siyang lalaki. Kuha po tayo ng iba. Ito naman guys ay yellow sisiw, pero parang nagiging gray na siya katulad ng nanay. Ito naman po ay isa ding lalaki. Ayan o. Ayan ang palong o. Ang kapal po ng palong niya, angat na angat na. 15 days pa lang siya. Tsaka tignan niyo naman po yung lambi o. Ayan o. May lambi na siya o. Umiyak pa rin. Sisiw na sisiw pa din eh. Ayan o. Kita mo yung lambi po o. Diba? Angat na po yung lambi niya. Wala po yan sa kulay. Di porket po itim yung ano, sisiw. Babae, lalaki po yun. Ito po puti ano po to, dilaw na sisiw pero babae po ang kinalabasan. Ay la, babae tuloy. Lalaki po yung kinalabasan na yan. Kapal ng palong, di ba? Tsaka lambi. Ito ay 100% na lalaki. Kuha naman po tayo ng isa. Papakita ko naman po sa inyo yung sisiw na babae. Kapatid niya lang din po yun. Ito naman po, ito yung kapatid po ng dalawang lalaking kinuha ko. Yan po, kita nyo ng pagkakaiba po. 15 days pa lang po sila, pero ang palong niya maliit pa din eh, no? Malinaw na ito ay isang babae. Kita, wala po siyang lambi, oh. Babae po yan. Kung may lambi pa muna siya, kung may lambi lang po siya, hindi masyadong angat. Katulad yung dalawang kinuha ko, angat na angat yung palong at saka lambi. Iba naman pong batayan, sabi nila sa pakpak daw. Ako hindi ako naniniwala sa pakpak eh, pare-pareho lang naman may pakpak yung sisiw eh. Ang pinakamatibay talaga yung palatandaan is palong at saka lambi. Yung dibdib niya, gray oh. May pagkaitim nga eh. Pero ito po ay 100% babae po to.
Ayan po ang mga pagkakaiba ng mga sisiw. Kahit ano pong sisiw, kahit sisiw na panabong, palagi nyo po palaging titignan ay, palatandaan nyo po doon, palagi nyo tignan ay yung mga palong nila. Tapos pag medyo angat yung palong nila, sisiw pa lang sila. Pag medyo angat sa iba, sa mga kasama niya, mga kapatid niya na basta angat pa lang pero magkasing edad pa lang sila, yun ay lalaki. Pero pag medyo ano, ganyan, na manipis lang, saka maliit, ito ay babae. Kahit gray pa po yan, kahit dark color po yan, pag ang palong po ay maliit, babae po yan. Yan po yung mga tips po natin na shinare ko lang sa inyo. Titingnan po natin yung mga lima niyang kapatid. Ituro ko po sa inyo dun kung sino yung lalaki at saka babae dun. Punta lang po tayo dun. Ito po yung limang sisiw, yung limang magkakapatid. Ang lalaki po dito ay, ito, lalaki to. At saka, ito, yung kaganinang kinuha ko din, to. Yung yellow na to, lalaki din to. Yan, natatakpan. Yung lalaki to. Ang babae po dyan ay tatlo. Ito, babae. Babae rin to, tumalon na to. Tapos isang yelong sisiw, nasa na yun? Yan, babae po to. Yan. Bali tatlong babae, tapos dalawang lalaki. Medyo lugi eh. Lamang yung lalaki. Ay, lamang po yung babae. Yan. Pero goods na yan. Pakainin ko lang sila. Wala naman laman yung pagkain na nila. So nga pala, pag papasisiw po kayo, kaya bigyan nyo, lagyan nyo po ng Ambroxetil yung sisiw nyo yung ganito. Ang patibay po sa mga sakit-sakit yan na mga sisiw. Pag ganito pong kalaki ang sisiw nyo, maselan pa. Unang bigay nyo, plain water, tapos after nila maubos yung plain water, ito na bigay nyo. Kaya kita nyo, sisigla ng mga sisiw. Yan, ito lang bigay nyo. Yan lang po mga kabanta, maraming salamat po sa panonood. Babalik ko na yung nanay nila, hindi po kasi pwede ito yung ihiwalay muna eh. Naghahanap pa po ito ng limlim. Kaya po, bye po muna.